Hi.
Just two mattresses?
Yeah, it's one.
Only one mattress and the one is box.
Yeah, they charge $12.50 a piece for mattress or box spring, so it'll be 25.
Yeah.
You can just take it over the hill to the main garbage, and then you can pay on the way out there.
Okay.
Thank you.
Thanks.
Hello guys! Happy Sunday sa lahat! Welcome back to our channel, RS Vlog. But formerly Vlogs Anytime Anywhere, and then he changed the name into RS Family Vlog or RS Vlog and Family, like that. So don't forget to follow, like, and share our videos guys, so that updated din kayo sa mga ginagawa namin dito sa yung journey namin dito sa Canada. So let's go. Today's video is punta tayo ng landfill kasi may ano kami, may itatapon. Yeah, idadump kami, may idadump kami doon yung old na mattress ba ng anak ko. So, yeah, makita nyo sa previous vlog namin, nag-assemble kami ng bagong mattress niya, yung bagong bed niya.
In 600 meters, turn right onto Sawyer Road.
So today, so itatapon namin yung luma. So here we go, we're going to the landfill. So this is our way to Estevan landfill, guys. So it's in the map here. So yeah, so let's go in there.
Take the next right onto Sawyer Road.
Let's samahan nyo kami. Yeah, so we're going here. So that's over there, the Versatile or the companies, and also here, small companies here in Estevan.
Continue for 2 kilometers.
There's a demand tracking over there, and a Mac Gelli over there, oil field. Yeah, actually there's a lot of like companies here in Estevan. Maganda din dito sa kasi pag hindi ka lang mapili sa trabaho, guys.
Stop.
Yun, doon may mga dumping ng mga sasakyan ng mga na ano na ba? Hindi na magamit yung mga nasisira na andoon. Actually guys, well anyway, balik tayo sa topic. Kung hindi ka lang mapili dito sa Canada, Kahit ano, basta ano lang yung trabaho mo ba, kanang matino, yung basta ang importante kikita ka lang kasi yun lang man ang pinaka a reason why we are finding job. Makakuha ka talaga ng trabaho, yung ganyan. Tapos, yung sometimes, kung skill ka, may makuha ka na magandang rate, pero yung pinaka-minimum lang, let's say, halimbawa, mag-ano ka mo lang, ka muna yung sa mga tindahan, basta nasa minimum rate ka lang din, yung ganun. Tapos kung skills ka, of course, malaki-laki din yun. Pero kung tiyaga-tiyaga lang muna, kung hindi po pa makuha yung skills, so dyan lang muna sa yung minimum. Kasi kung walang trabaho dito guys, mahirap. Mahirap dito walang trabaho. Lalo na ngayon, inflation, ano, yung inflation natin ngayon, hindi pwede na, ano eh, hindi pwede na walang trabaho. Like, no, for me, it's so hard. Yeah, true, it's very hard, gyud kay i-compare na ako nung bago pa kami dito, 2015, tapos yung asawa ko 2014 siya nagland. So after 6 months, so nag-follow kami ng dalawang anak ko. So that was 2015. Tapos I think only March, April, May, so 2 months lang. Pahinga lang ako ng 2 months, tapos nakita na agad ako ng trabaho. But even though that time the rate is like the minimum rate before, I started like 10, 11, like something, but still I can manage it. Like, yeah, because the ano the yung mga bilihin hindi pa masyado mahal. Tapos yung 100 namin noon, 150, dalawang linggo na yun pang ano, pang yung grocery namin, yung ganun. As in, talagang after lang sa ano, yung pandemic talaga, doon lang nag ano eh. Parang ang hirap na pag isa lang yung trabaho mo, yung ganun. Tapos ang labanan na lang dito, how to budget your income, yun na lang. Kasi pag hindi ka marunong mag-budget, wala talaga, talo ka talaga. Even me myself, even though may budget ano din kami, parang nahirapan pa rin sa totoo lang. No, as in, yeah, true yan. I don't believe na yung iba makita natin na parang kayang-kaya nila kasi siguro wala silang mga utang, kasi siguro hindi sila nagpapadala sa Pinas.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Kasi dito, pag may trabaho ka lang, tapos wala kang mga bayarin, wala kang masyadong mga bills, yung sahod mo talaga, ano lang, ano din, parang Kasya-kasya lang. Parang ano lang, tama-tama lang din yung ano mo, sahod mo sa pagkain, bahay, ganun. Plus, kasi basic yun eh, pagkain, bahay, at saka yung ano, yung car.
You have arrived.
Yun yung basic need dito. Kung yun lang, at saka yung phone na din, kayang-kaya din. Pero pag lagyan mo na ng...
Bayad na ta.
But anyway guys, we are here na sa ano, magbayad na kami. It's okay. Bayad muna tayo.
Video lang eh,
Kasi kasabot mag ano. Magbayad muna dito kami, magbayad oh. Ba't sarado?
Anong tawag?
Ba't sinabi na ra? Ikaw di. Mattress one.
Hello.
Hi.
Just two mattresses?
Yeah, it's one.
Only one mattress and the one is box.
Yeah. They charge 12.50 a piece for mattress or box spring, so it'll be 25.
Yeah.
You can just take it over the hill to the main garbage, and then you can pay on the way out there.
Okay.
Thank you.
Thanks.
We can pay over there?
Yeah.
25 daw.
25.
Kahit maglabay dito guys, magtapon ng ano, may bayad. So, totoo talaga na walang libre. So, walang libre na ngayon. So, may bayad, $25 daw kasi yung isang mattress, 20, 12.50.
Maghanap tayo ng mga bricks dyan. Baka may mga bricks dyan.
12.50 at saka magmaska na diha, 12.50 at saka yung ano, yung i-ano, i-stop na na ako ang kuan.
Ah, stop na. All the way. Main garbage.
12.50 each. So, that is $25 ang dalawa. Well, okay na din kasi pag sa bahay yan, ayaw ko na mapundo doon. Ay, mag-molds yan. Yan, yeah. So, saan ba tayo? Yeah. Yun yung ano, yun yung sabi ko na ano, na mahirap. Kaya nga, talagang ano na tayo. Pero, kahit naman saan, kasi lahat naman inflation eh, all over the world, around the world is inflation. Like, mapinas man or sa ano, so sa diskarte na lang natin ano, kumbaga sa diskarte na lang daugon, like it's all about our ano na lang. Okay. Kung wala tayong diskarte sa buhay, wala. Takto nga ka lang, naghintay ka lang, like say, you're just kanang yung isip mo, ako makakain na ako ganito, ganyan, or makautang.
Uy.
Pero look at guys, there's a lot of ano yan, daddy?
Sapa.
Di, ayan yung mga seagulls, oh, wait lang.
Lot of seagulls.
Mag-reels ako niyan.
Ayaw ko magbaba, ang baho. Si Daddy lang. Ayan, oh, grabe yung basura.
Hey! Hey!
Ayaw ko dyan. I don't like it.
Hey!
Wait lang guys ha. Tingnan mo yung lang. We'll see kung mag ano siya, magliparan. Ayoko magbaba. Ang daming langaw. Tapos ang baho. Bahala na siya. Yan nga guys. Dito. Ito yung buhay namin dito. Daming seagulls. Tingnan niyo. Dami. Grabe kasi yung ano, yung mga seagulls na yan. Mag ano yan, magdidig ng mga pagkain ba? Kasi dito, oh, ew, taka, dami langaw. Ayan, dito. Tapon lahat ng mga ano dito. Tapos, i-ano naman nila yan. Parang tatabunan ba? Lalo na pag winter time, yung mga ano din yan. <laughs> Oh my gosh. Ayan. Look at that, oh. Ano siya, nag-ano na siya. Yeah. Oh. Nakita niyo? Daming langaw.
Kan langaw.
Ayaw ko. Move ka doon, daddy, tapos malupad sila di.
Ha?
I-move doon para malupad sila. Yeah. Ah. Ayan. Ayan na. Dami nila.
Ay, lupad eh.
Ay, Ginoo ko, di kaila. Wala rin paki.
Sa tuwa pa na. Sus.
Eh! Asa man tayo magbayad, ingon?
Ito ini gawas. Balik na to. Ay, break siya.
Ato ko na pa doon. Asa man agi on?
Ato, ato.
Ayan. So, tingnan natin kung may makuha din tayo doon. Kasi nagtapon tayo ng basura. 11 minutes na di, okay lang to. Okay lang yan kasi hindi man ko ano.
Grabe buga. Sus.
Grabe yung alikabok guys, oh. Yan.
So, yun nga, saan na ba tayo? Mga life, ano na to, mga life story. So, yun. Kahit wherever in the country, whatever, wherever country we kanang we're living or we are we, kuan kanang inflation talaga. So, sa diskarte na lang natin, ano, sa diskarte, ano yung daugon na di? Ay, may magtatapon na din, oh. Yung branches, itatapon din nila yan doon. So, yan. Ah, iba pala doon. Doon din yung branches.
Hanap tayo doon ng ano. Hanap tayo ng
May hanapin daw siya doon.
may
Tapos, yun nga.
pwedeng kunin doon.
Grabe, alikabok. Oh. Grabe.
Ano tayong bricks.
So, wala na pwede magamit. Ayan, oh, mga electrical ano yan eh.
Ayan, bike.
Ito, may mga bike doon. Sa atin yan, eh, binibinta yan eh, tinitimbang yan eh. Pero dito, I don't know kung anong gagawin niya. Wala, wala dyan. Doon siguro.
Bricks, wala rin.
Baka matunok ta diri ha. May mga, ito mga, inano ito sa mga sasakyan. Ayan. Wala.
Mga motor ni.
Na, mga ginuba.
Ang
Mga ginuba man na.
Pero pwede ito magkuha ni para sa
Mo agyana.
ano? No?
Asa rin may butang ay na no eh. Bugat kina. Asa nga agyanan?
Tubangan.
Asa tubangan na?
Wala sila yung mga bricks yan. Ano yung mga bricks ng kuha pero ano?
Unya na lang eh kada makita kag tarong. Ay, hindi mo bahala rin ka. Ayoko niya.
Mga kahoy nila daw.
Asa man itong mga kahoy sa Israel labay?
Wala dito yung labay dire.
Parang gusto niya. Iwan ko kung anong plano nito.
Hmm?
So, yan. Kuha ka talaga?
Ang tanaw.
Ay, tanaw daw siya. Baka may plano siya. Bahala, mabigat yan eh. Mag-inay ka, mag-inay.
Dala ka.
Di ka mag-gloves?
Ay, sorry guys. So, yeah, yun nga, yung ano natin, yung topic natin, yung buhay-buhay natin ba. Yeah. So, akala lang ng iba. But not all man nga naghirap din dito sa Canada. Not all. So, depende lang kasi yan sa ano, yung lifestyle mo, yung paano mo igalaw yung sahod mo. Yun lang, yun din, doon nakadepende eh.
Iwan na si
Kasi sa amin, like in my own experience here, kung ano talaga, kung like masobraan na ba, like sobra na yung, basta yung mga ganun, basta sa lifestyle lang talaga ibabase yung ano natin, kung paano natin ba how can you cope up the pressure, the stress, like, yeah, here.
35 unya ang ilang gisgutan gapon 35 na to.
35 each, no? So 70 yung gikuan ato. Yan, siya gid ay sila. Ayan. So, nabalik na tayo guys. Mabalik na tayo para magbayad na.
Magbayad na tayo sa Kamingaw.
Para magbayad na siya.
Magbayad na sa Kamingaw.
Yan. So, yeah. Yun lang. So, after this one, so uwi na. Dami-dami pa din gagawin sa bahay. Mag-ano pa ako sa mga pananim ko. So, yun nga. Kung nasa Pinas kasi maganda yung soil natin dyan. I-grab nyo na na ano, magtanim-tanim ng mga vegetables, mga root crops, mga ganun. Ilagay lang sa sako. Huwag sabihin na wala kaming lupa. Ay, lang lupa dyan. Free lang. Lagay lang sa sako, mga pots, mga ganun. May tutubo na dyan. O, didi, oh. Oh!
Eh, video ka.
No, imo man lagi. Oo.
Bayad na siya guys. Labay tag basura dire, bayad pa ta. Ah, na siya magbayad ya. Na siya diyan dapita mo ni labayanan niya ato dato dapita ato to. Ito. Ah. Point master. So magbayad na siya diha. Diya siya magbayad og pila to among mobayaran. May bawaan na ron kay na resibo. Man na siya bayad. <clears throat> Up. Up.
Mana? Mana oy. So ma, stop na.
Stop na. Ito nagbayad, guys. Pila may bayaran nimo?
5.
25 pesos. Duha ka matris. Aw, usa.
5 Pesos. $25. So, kuan na siya. 1,000 pesos sa tuwa.
Labay ra tag basura.
So, that's it. <laughs> That's it for today, guys. So, thank you so much sa pag-support sa channel namin. So, from Vlogs Anytime Anywhere to our current name na RS Vlog and Family or ano ba yun? Basta ganun lang. So, don't forget to like and share on our vlogs, guys, so that more updates and life story here in Canada. Thank you and God bless us all.
Peace.
Peace out.